Ayan, matraffic na mga idol. Sunduan na ng mga sasakyan dito. Susundo na ng mga estudyante. Mga estudyante. Ang daming sasakyan. Tag-isa-isang kotse bawat bata. Ba talaga pagka mapira mga idol. Kaya nagkabuhol-buhol ang traffic. Ayan o, dire-diretso. Kaya buhol-buhol. Ayan o. Ayan, uh, dire-diretso na yung traffic na kanya-kanyang kasing ano, puro kasi mayayaman kaya hindi nagbibigay ang mga idol. Ayan, huli. Ngayon lang dumating yung nagbabantay oh. Kanina pa nagka-traffic-traffic. Ayan na.